Kahapon nga ay buong maghapon lang ako nakahilata dahil medyo masakit yung mga ulo ko. At dahil masakit nga yung ulo ko, hindi talaga ako kumilos kahapon. Kaya naman, ito nga't naging ganito yung itsura ng aming bahay. Sa lamesa, pati dito sa kusina ay parang dinaanan ng signal number 3 na bagyo. Kaya nung medyo umokay na yung pakiramdam ko, hindi na sumakit yung ulo ko, ito nga't agad-agad na akong kumilos. Sinimulan ko nga muna dito sa may lababo dahil ito talaga yung hindi mapakali yung mga mata ko. Sinimulan ko nga muna dito sa mantika na naipon. Alam niyo naman na hindi kami gumagamit ulit ng gamit na mantika dahil bawal sa akin. Kaya naman ito nga't iniipon ko siya dito sa maliit na mangkok at pagkatapos ilalagay ko siya sa mga plastic or sa plastic. Hindi talaga kami nagtatapon ng gamit na mantika sa sink or di kaya dito sa may lababo dahil mahirap na baka magbara yan, mapagalitan pa kami ng may-ari ng apartment. Bali, tinatapon namin yon sa truck ng basura kapag dumadaan. Pinapaalam naman namin yon, okay lang naman daw basta nasa maayos na plastic. At pagkatapos ito nga sinimulan ko na din naman ng maghugas ng mga plato. Itong mga plato naman to, pinagkainan namin to ng simula umaga hanggang gabi. Hindi ko na nga pinahugas kay Athena at kay Daddy dahil alam ko naman na marami din silang ginagawa. Si Daddy naman, alam niyo naman na laging pagod sa trabaho yon. Hindi rin naman biro yung pagdadrive pati pagtatrabaho niya sa buong magdamag. Si Athena naman, hindi ko talaga siya pinakilos or pinagalaw sa kanya tong mga hugasan. Kasi nga busy din sila sa school nila dahil marami silang hinahabol. Alam niyo naman mga mamis na medyo magiging mas mapapaaga yung bakasyon kaya mas madami or mas maaga yung mga gawa nilang project, mga activities, pati na rin mga assignments. Kaya nga sabi ko kapag medyo umokay okay or nawala yung sakit ng ulo ko, ako na lang bahala sa mga gawain. Ang hirap talaga kapag isa na lang yung kidney, hindi ka na pwedeng uminom basta-basta ng mga painkiller. Kaya naman kahapon, tiniis ko na lang talaga yung sakit ng ulo ko, kaya naghiga na lang ako maghapon tapos tubig-tubig lang. Nung natapos naman na ako sa hugasin, syempre kailangan ko naman linisan itong lababo dahil medyo marami ring dumikit-dikit na mantika at mga pagkain dito. Nung natapos naman na ako maghugas tsaka natapos na ako sa lababo, sunod naman ay dito naman na ako sa bandang lutuan. Una ko ang pinunasan itong induction cooker pati yung ilalim niya. Marami nga nagtatanong sa akin kung malakas daw ba sa kuryenteng itong induction ko. Hindi naman siya malakas sa kuryente mga mamis kasi every time naman na dumarating yung bill namin, parang wala namang nagbabago or hindi naman ganun kalaki yung tinataas ng bill namin. Parang parehas lang siya ng konsumo ng rice cooker. Nung natapos naman ako doon sa bandang lutuan, sinunod ko naman dito sa may lamesa. Etong lamesa na to mga mami ay buong maghapon tong tambayan ni Daddy. Dahil nga sa sopa lang naman ako laging natutulog. At kapag alam talaga ni Daddy na tulog na tulog ako, eh hindi talaga siya nagbubukas ng computer. Kaya naman dito na lang siya sa may lamesa pumupwesto at dito na lang siya nagsi-cellphone. Etong lamesa pala na to mga mami ay hindi sa amin to. Nilatag ko na lang nga muna dahil nga lagi na lang tong natutumba sa kinatatayuan niya. Kaya naman tiniklop ko muna yung lamesa ko at ito na lang muna yung inilatag ko. Sa kaibigan ko talaga to, dinala niya to dito kasi nga 'di ba noong December ay busy-busy kami sa kagawa ng pulburon at maliit lang yung lamesa ko. Kaya naman ito yung madalas naming gamitin. Ayaw pa din naman niyang kunin kaya sabi ko ilalatag ko na lang muna para nga hindi ako nahihirapan dahil lagi siyang tumutumba.
Nung natapos naman ako sa lamesa, sunod ko naman ang ginawa syempre ang magsaing. 2.5 gatang na nga yung sinaing ko para hanggang gabi na namin to ni Athena. Hindi ko alam pero napapadalas na yung pagsasaing ko dito sa induction cooker. At habang inaantay ko nga na maluto yung sinaing, pumasok na nga ako dito sa kwarto ni Athena para naman kumuha ng damit dahil kailangan ko magpalit ng damit. Buti na lang nawala yung sakit ng ulo ko dahil ngayong araw ay may swimming lesson si Athena. Nung nakapagbihis na ako, si Athena naman ay pinagbihis ko na rin para nga hindi na siya magpapalit dun sa school nila. Hinantay lang namin matapos yung sinaing at pagkatapos ito nga't lumabas na din kami. Bali ang oras ng swimming lesson ni Athena ay 1 p.m. hanggang 3 p.m. Hindi na nga muna ako nagluto ng ulam namin dahil hindi pa naman kami magtatanghalian. Busog pa kasi talaga kami dahil nga late na din kami talaga nag-almusal. Pagdating nga namin dito sa school nila, ito nga't nagsimula din agad sila. 3 araw ngang hindi umattend itong bata na to ng kanyang swimming lesson kaya naman medyo nahirapan na naman siya at parang naninibago na naman siya. Nakalimutan niya yung huling tinuro sa kanya nung huling attend niya dito sa kanyang swimming lesson. Kaya ito, tinuturo na naman sa kanya ulit ni coach. Eh habang nag-swimming nga siya doon, ito nga't bumalik muna ako dito sa stage para naman panoorin yung mga nagbabalibol. Buti na nga lang ay may mga nagbabalibol ngayon kaya medyo nalilibang ako. Maya-maya nga ay bumalik ulit ako doon. Sinisilip-silip ko talaga maya-maya para nga makita ko kung ano yung mga natututunan niya. In fairness naman, naalala niya na ulit yung mga natutunan niya at meron na naman siyang bagong natutunan. Alam niyo ba mga mami, si ayaw na talaga niyang mag-swimming lesson. Pero sabi ko nga sa kanya, ituloy-tuloy niya na kasi nasa kalahati naman na kami. At bukod doon, total summer naman na para naman lagi naman siyang nakatikim ng swimming. Pero ganyan talaga yan minsan si Athena mga mami. Sasabihin niya ayaw niya, pero kapag nandito na siya ay parang halos ayaw naman na niyang umuwi ulit. Gaya na nga lang ngayon kung makikita nyo, porsigidong-porsigido na naman siyang matuto at natutuwa siya kasi meron siyang bagong coach na naman. Meron na naman daw siyang bagong paborito. Lahat na nga lang ata ng mga coaches niya ay nagiging paborito niya. Mababait at mahilig kasi talaga ata sa mga bata yung mga coach dito. At kahit nga mahirap turuan yung bata or yung estudyante, eh talaga namang sobrang tiyaga nila. Minsan nga may mga sobrang kukulit pa nakikita ko talaga, pero talaga nakikipagbiro at nakikipagtawanan lang din sila. Madalas nga para mag-enjoy yung bata ay dinadaan nila sa mga biro or sa laro yung kanilang pagtuturo. Bali 12 session pala tong kanyang swimming lesson pero naka 5 session pa lang siya dahil nga 3 days siyang hindi umattend. Meron din namang pang-umagang session pero nga mas pinili namin yung mga bandang pahapon na dahil alam nyo naman na kapag wala na siyang pasok ng Friday, hinahayaan ko na siyang magpuyat. Minsan kapag late na sila nag-i-start, mga past 3 or magpo-4 na sila talaga natatapos. Gaya na nga lang ngayon natapos sila ng mga 3:30. After nga nilang mag-swimming, ito nga't sabi ko uwi na kami agad. Yes mga mamis, hindi na talaga kami nagdadala ng extra cloth niya dahil sobrang lapit nga lang namin sa school nila.
Kapag inantay ko pa kasi siya na dun siya magbabanlaw sa school nila, pati magsasabon, ako mga mamis baka alas 6 na hindi pa kami nakakauwi dahil si Athena ay sobrang tagal talaga niyang maligo. Eto nga't nakauwi na kami at pagkatapos si Athena ay pumasok na ng CR. Ang sabi ko nga sa kanya ay lalabas muna ako para bumili ng uulamin namin. At dahil nga ubos na yung stocks namin sa ref at hindi pa naman kami nakapamalengke ni Daddy, ay dito na nga lang muna ako bumili sa may Kai Mall. Pagpasok ko nga dito ay pumunta muna ako dito sa mga gulay station. Bali bumili nga lang ako ng carrot. Diyos ko, carrot lang ay napakamamahal tapos ang liit pa. Pero no choice ako dahil dito ako bumili. Kumuha lang din pala ako ng evap at kumuha na lang din ako ng Nestle cream. Nagpunta na nga din ako dito sa chicken station para bumili ng 2 pirasong chicken breast. 175 lang naman yung isang kilo pero wala pa naman isang kilo yung binili ko. Muntikan ko pa makalimutan, kumuha na nga din ako ng parsley dahil kakailanganin ko yan. At pagkatapos nagbilin nga itong bata na bilhan ko daw siya ng potato chips. Natapos na nga akong bumili at ito nga't nakauwi na ako sa bahay. Pagka-uwi ko nga ay agad ko naman nang hiniwa yung carrot pati yung parsley. Ito nga't nasugatan pa ako. Bali ang gagawin ko pala dito sa chicken ay tatanggalin ko muna yung balat niya dahil hindi ko naman yan gagamitin or hindi ko naman kailangan. At pagkatapos ito nga't dinibone ko siya. Meron namang nabibili ng chicken breast lang, yung wala ng buto. Kaya lang medyo mahal mga mamis, nakita nyo na sa 300 plus. Kaya naman mas pinili ko na nga lang itong may buto pa. Ako na nga lang yung nagdebone at pagkatapos, o ganito na itsura niya, o diba, mas makapal siya tsaka mas mura. Ito namang mga buto, kung nakita nyo naman, marami-rami pa yung laman niya. Itatabi ko na nga lang muna to dahil sayang naman kung itatapon ko. Pwede pa naming maging ulam yan sa susunod na araw. Sunod ko ang ginawa, meron ako ditong all-purpose flour. Tinimplahan ko lang siya ng asin, paminta, paprika, pati na rin ng garlic powder. At pagkatapos hinalo-halo ko lang. Hindi na ako bumili ng pang-breading kasi nga maalat. Mas okay yung gumagawa ako ng ganito para tansyado ko yung alat niya. Nung na-prepare ko na nga yung lulutuin ko na ulam namin, ito nga't nagsalang na ako ng kawali at naglagay na ako ng mantika. Nung uminit na nga yung mantika, isa-isa ko naman nang isinalang itong chicken breast. Bali, pinitpit ko pa yung chicken breast para nga mas lumaki pa siya. O diba? Grabing pagtitipid yarn. <laughs> Hindi, mas okay kasi talaga mga mamis yung pinipitpit para nga mas madali siyang maluto. Tingnan nyo naman mga mami, sa halagang 100 plus lang. Hindi pa isang kilo yan na, pero yung ulam namin ay pang hanggang gabi na. Eto nga't naluto na yung 4 na pirasong chicken breast na dinebone ko. Bali, sunod ko ang ginawa ay nagsalang ulit ako ng panibagong kawali. Magagawa naman ako ng sauce niya. Hindi ko pa nga pala nasasabi sa inyo kung ano yung uulamin namin ngayong araw. Bali, ang ulam pala namin ay chicken alaking. At dahil naprito ko naman na yung chicken, sunod ko naman ang gagawin is yung alaking sauce. Naglagay nga lang ako ng butter, sunod kong nilagay yung carrot at pagkatapos yung all-purpose flour. Hinalo-halo ko nga lang para hindi mamuo yung all-purpose flour pagkatapos nilagay ko na yung evap milk.
Pwede rin naman tubig o di naman kaya pinagpakuluan ng buto-buto ng manok, pero mas pinili ko na lang yung evap milk para mas creamy. Sunod ko nga nilagay yung Nestle cream. Maliit lang din pala yung nilagay ko kasi nga sa amin dalawa lang naman to ni Athena. At saka bukod doon, itong mga maliliit na size na to ay marami na talagang magagawa to. Tinimplahan ko nga lang siya ng asin, pati ng paminta. Pero mas okay talaga kung lalagyan siya ng chicken cubes dahil mas lalasa talaga yung alaking sauce. Pero dahil hindi nga ako gumagamit nun, asin na lang yung nilagay ko. Nilagyan ko na din pala ng parsley at pagkatapos hinalo-halo ko lang siya hanggang sa maluto. Eh nung naluto na nga siya, syempre hindi pwedeng kalimutan na maglagay sa plato para nga mai-serve na kay Athena. Bali, tansya-tansya lang pala tong ginawa ko mga mamis, pero ilalagay ko sa comment section yung buong recipe neto.